Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Welcome back to my channel at sa vlog natin ngayon mga ka-inspired ay pag-uusapan natin ng nine signs na in love sa'yo ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat mga ka-inspired, mag-start na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na in love sa'yo ang isang lalaki is, madalas maging sweet or romantic ang inyong pag-uusap. Opo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay may feeling sa'yo o in love sa'yo ka-inspired, kahit na kaibigan mo pa yan o best friend mo pa yan, basta may feeling sa'yo, lalong-lalo na syempre kapag manliligaw mo, boyfriend mo o mister mo na. Ka-inspired madalas ay nagiging romantic talaga at sweet ang inyong pag-uusap. Lalong-lalo na sa mga lalaki na uh, hindi makapagtapat sa inyo. Dinadaan nila yan ka-inspired sa unti-unting pagpaparamdam sa inyo sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa inyo. Ibang-iba sa lahat. Kunyari may nanliligaw sa'yo o may nagpaparamdam sa'yo, may dumidiskarte sa'yo ka-inspired. Ibang-iba ang klase ng pakikipag-usap niya kumpara sa pakikipag-usap sa'yo ng ibang lalaki. May dating talaga yun sa kanya. Medyo may pagka-romantic talaga. Medyo may sweetness talaga ka-inspired. Alam nyo mga ka-inspired, hindi yan magiging ano, hindi yan magiging romantic or sweet sa pakikipag-usap sa inyo kung wala siyang nararamdaman sa inyo ka-inspired. Ibig sabihin yan, isa yun sa mga signs na in love sa iyo ang isang lalaki. Madalas yung pag-uusap ninyo ay nagiging romantic na, nagiging sweet na, sapagkat nandun yung emosyon ka-inspired. Oo, ka-inspired, nandun yung emosyon na ikaw yung kausap niya, na ikaw yung kaharap niya, na ikaw yung kachat niya, na ikaw yung kausap niya sa call o katext niya, o sa personal ka-inspired. Nandun yung emosyon, nandun yung feelings. Kaya kung makapagsalita siya sa'yo, ay mararamdaman mo din na para bang may love talaga, may, uh, may pagka-romantic talaga, may romance talaga ka-inspired. At isa yun sa mga signs na in love sa'yo ang isang lalaki. Mapapansin mo o mararamdaman mo na iba ang pakikipag-usap niya sa'yo, nagiging sweet or romantic siya sa'yo ka-inspired. At ang pangalawang sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, kapag meron kang problema, apektado din siya. Opo mga ka-inspired, syempre naman, uh, kapag in love sa'yo ang isang lalaki, halimbawa meron kang problema at kinukwento mo to sa kanya o sinasabi mo to sa kanya, makikita mo at mararamdaman mo sa kanya na talagang affected din siya sapagkat may feelings na siya sa'yo ka-inspired. Alam niyo mga ka-inspired, kung yung mga uh, kaibigan mo lang na walang feeling sa'yo o mga kamag-anak mo lang, kakilala mo lang, eh nagkakaroon na nagiging uh, maawain sa'yo or naapektuhan din sa'yo, pero siya ka-inspired talaga ng ibang-iba sapagkat talagang apektado siya. Makikita mo at mararamdaman mo sa kanya na tipong para bang bahaging-bahagi na siya ng buhay mo at tipo bang para siya nagiging mala isang superhero na handang tumulong sa'yo at magbigay ng solusyon sa problema mo at maging sandalan mo sa mga pagsubok mo. Opo mga ka-inspired, opportunity para i-care ka. Opo mga ka-inspired, ganun lang yon. Kapag ang isang lalaki in love sa'yo, Apektado din siya kapag may problema ka. Lalo na kapag nalaman niya talaga na mula sa'yo, kinuwento mo sa kanya. Makikita mo talaga, mamaya-maya, eh talaga namang uh, magbibigay ng kung ano-anong payo, advice. Talaga namang sasamahan ka, hindi ka iiwan hanggat hindi ka okay, hanggat malungkot ka, sasamahan ka niya. Hanggat nakikita niyang hindi ka pa okay, nandyan lang sa tabi mo, ka-inspired. Handa, handa niyang ipagpaliban yung mga ginagawa niya o lakad niya, makasama ka lang at matiyak niya lang naging okay ka na. O mga ka-inspired, isa yun sa mga signs na in love sa'yo ang isang lalaki. Apektado din siya kapag meron kang problema o mga pagsubok sa buhay at hindi ka niya iniiwan at hindi ka niya pinab- pinababayaan, ka-inspired. At ang pangatlong sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is hindi niya nakakalimutan na tumawag o i-message ka muna bago siya matulog sa gabi. O mga ka-inspired, ang isang lalaki na in love sa'yo ay ikaw ang pinakahuling maiisip niya sa gabi at ikaw ang pinakahuling gusto niyang bigyan ng effort niya o energy niya sa gabi. Bago siya matulog, ikaw ang una niyang maiisip. Gugustuhin niya na i-message ka o tawagan ka bago siya matulog sa gabi. Mag-good night sa'yo, uh, kakamustahin ka muna, tatanungin ka muna, makikipag-usap muna sa'yo. Ganun yung ka-inspired kapag ang isang lalaki ay in love sa'yo. Talaga namang sa gabi, syempre sa gabi, doon gumagana yung utak natin. Hindi ko alam dahil siguro tahimik, uh, nakakapag-isip, at syempre dahil nakakapag-isip siya ng mabuti, ikaw ang isa sa pinaka, hindi naman siguro pinaka, pero isa sa pinaka naiisip niya. Kaya naman bago siya matulog sa gabi, madalas ay i-message o tatawagan ka muna niya ka-inspired. Mag-good night o talaga namang magiging sweet muna sa'yo sa pakikipag-usap sa'yo bago siya matulog. Opo mga ka-inspired, at isa yun sa mga signs na in love sa'yo ang isang lalaki. Bakit naman mag-e-effort siya palagi na bago matulog sa gabi ay kakausapin ka muna niya o ikaw muna ang huling may message o tatawagan niya. Mapa-boyfriend mo man yan, mister mo, manliligaw mo o kaibigan mo. Isa lang yan sa mga senyales na mahal ka niya, ka-inspired. At ang pang-apat na sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is handa siyang magbigay ng kanyang oras para sa'yo. Opo mga ka-inspired, ang oras ang isa sa pinakamahalagang bagay natin dito sa mundo. Time is gold nga, sabi nga nila ka-inspired. Tapos, ibibigay niya ang karamihan ng oras niya para sa'yo. Handa siyang magbigay ng oras niya para sa'yo. Gaano ka kahalaga, gaano ka kaimportante sa buhay o sa puso niya. Ka-inspired, isa yun sa mga senyales na in love sa'yo ang isang lalaki. Lalo na kung palagi niya itong ginagawa. Lalo na kapag may problema ka, hindi ka niya iniiwan. Ka-inspired, laging nandiyan ang lalaking nagmamahal sa'yo. Kahit partner mo na yan o manliligaw mo pa lang, o lalaking humahanga at nagpaparamdam pa lang sa'yo, handang magbigay ng panahon para sa'yo. Sapagkat gusto nga niyang makausap ka, mapalapit sa'yo, magustuhan mo siya, lagi kang makasama at maramdaman mo rin balang araw ang pagmamahal niya na tunay at tapat. O mga ka-inspired, ganyan ang isang lalaking in love sa'yo. Kahit ako naman, gugustuhin ko na magbigay ng oras syempre sa taong pinapahalagahan ko. At isa yun sa mga senyales na in love o mahal ka ng isang lalaki ka-inspired.
At ang panglimang sign mga inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, palagi niyang inuuna ang kapakanan mo. Ikaw lagi ang una kaysa sa sarili niya ka-inspired. Ganun ang isang lalaking in love. Lagi kanyang inuuna sapagkat ang lalaki ay talaga namang logical. Ibig sabihin logical ka-inspired, utak ang lagi niyang ginagamit. At kapag in love siya, oo, nakakaramdam siya ng feeling sa emosyon niya. Pero mas ginagamit niya pa rin ang utak niya ka-inspired. Kaya naman, inuuna niya palagi ang kapakanan mo. Hindi puro, hindi puro damdamin. Kahit na alam niyang mapapahama ka, o alam niyang mali yung gagawin niya para sa'yo, hindi. Uunahin niya palagi ang kapakanan mo ka-inspired. Halimbawa na lang, uh, pag umalis kayo ngayong araw na ito, sa pupuntahan niyo, ay gagabihin kayo at baka uh, balik ka ng uwi, ay sasabihin niya sa'yo na sa ibang araw na lang o gumawa ng ibang paraan, huwag ka lang umuwi ng gabi. Ganon yun ka-inspired. Uunahin niya lagi ang kapakanan mo. At sigurado ako sa inyong lahat na merong mga lalaki sa buhay ninyo o minsan sa buhay ninyo na may mga lalaking talaga namang concern na concern sa inyo at talaga namang iniisip ang kalagayan nyo, pinoprotektahan kayo at ang kapakanan nyo. Ka-inspired, alam kong naranasan nyo na yan sapagkat lahat ng babae ay talaga namang pinapakitaan ng ganyan. O mga ka-inspired, isa, isa yun sa mga signs na isang lalaki in love sa'yo, ah, inuuna niya lagi ang kapakanan mo. Pinapriority ka niya kaysa sa kanyang sarili. Ganun ang isang lalaki ka-inspired kapag mahal ka. At ang pang-anim na sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, mahalaga sa kanya kung ano ang opinion o iniisip mo. Opo mga ka-inspired, ang mga lalaki ay talaga namang karamihan dyan ay mga egotistical, mga self-centered. Kaya naman mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay willing na makinig sa'yo o talaga namang may pakialam sa kung ano ang opinion o iniisip mo, ay may mahalaga kang parte sa puso't isip niya ka-inspired. O in love siya sa'yo ka-inspired, para pakinggan niya yung mga opinion mo at kung anong iniisip mo ay mahalaga sa kanya. Ang karamihan sa mga lalaki ngayon, lalo sa panahon ngayon, ay talaga namang yung iba talaga eh, lalo na yung mga professional, ayaw makinig sa iba. Ang sarili nilang, sarili lang nilang pinapakinggan nila. Opo mga ka-inspired, utos nga ng Panginoong Diyos eh, ayaw nilang pakinggan eh. Sarili lang nilang iniisip nila eh. Ka-inspired, ang pag ang isang lalaki, mahalaga ang opinion mo, totoo yan ka-inspired, pinapahalagahan ka niya. Lalong-lalo na kapag ka gusto niyang malaman kung anong iniisip mo, o mahalaga sa kanya kung anong iniisip mo, o suggestion mo, ay mahal ka niyan ka-inspired. Laging ganon. Opo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki ay in love sa'yo, ay pinapahalagahan niya palagi kung ano ang sinasabi mo. Lalong-lalo na kung anong iniisip mo. Lalong-lalo na kapag kayong, kayong, kayong dalawa lang ang magkasama. At kung nagkukwento ka ka-inspired, at pinapahalagahan niya kung anong palaging tumatakbo sa utak mo. Ka-inspired, mahal ka niyan kapag ka ganon, sapagkat ang isang lalaki ay hindi mag-effort na makinig sa'yo, pakinggan ka, alamin kung anong opinion mo kung wala ka lang sa kanya ka-inspired.
At ang pangpitong sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, palagi ka niyang gustong makita. Opo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki talaga namang in love sa'yo, ay minsan selfless na siya eh. Hindi niya na iniisip yung sarili niya. Makita ka lang. Gagawa siya ng effort para makasama ka lang. Lalong-lalo na sa mga L D R dyan. Yung hindi naman masyadong L D R, ha, yung dito lang halimbawa sa bansa. Eh, okay lang sa kanyang bumiyahe-biyahe, sumakay ng bus, jeep, at kung ano pa man na kailangan sakyan, M R T, papuntahan ka lang sapagkat mahal ka niya, ka-inspired. Gusto ka niyang makita. In love nga sa'yo eh. Tingnan mo, nag-i-invest siya ng panahon, pera, pagod, para lang makita ka. Hindi ba siya in love sa'yo pag ganon? Halimbawa lang sa mga manliligaw ninyo. Talaga naman nag-i-effort siya ng panahon at gusto, gusto ng pera. Para lang makita ka, pinupuntahan ka pa minsan sa bahay nyo. Hinahatid ka pa. Naglalaan siya ng kanyang mahalagang oras para sa'yo. O mga ka-inspired, gusto niya kang palaging makita kasi. Kasi nga in love siya sa'yo. Ganun ang isang lalaki nagmamahal. Ang kanyang mga mata, ikaw lagi ang gustong makita kaysa sa mga tropa niya. Totoo yan ka-inspired. Isa yun sa mga signs na mahal ka niya. At ang pangwalong sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, ayaw kanyang lubayan. Opo mga ka-inspired, ito naman talaga mga ka-inspired siguro sa mga manliligaw na talagang medyo obsessed na o nababaliw na sa'yo. Talaga namang ayaw kanyang lubayan. Yung iba syempre ayaw nyo, binabasted nyo, binabasted nyo yung iba. O kaya naman ex nyo na, nag-aabol pa rin sa'yo. Ayaw kanyang lubayan ka-inspired. Bakit? Kasi nga in love siya sa'yo. Kahit na ayaw mo na, sige pa rin siya. Text pa rin, chat pa rin, call pa rin, sinisto ka pa, pinupuntahan ka pa kung sa trabaho mo, pinupuntahan ka pa sa bahay nyo, kinakausap niya pa yung mga kaibigan mo, pati mga magulang mo, sapagkat ka-inspired, ay talaga namang medyo obsessed na sa'yo ang lalaki na yan. So yun sa mga signs na in love sa'yo ang isang lalaki. Ayaw kanyang lubayan, ano man ang mangyari, saan mat kailan man, gagawa siya ng paraan, makita at makasama ka lang, maging okay lang ulit kayo, mahalin mo lang ulit siya, sagutin mo lang siya. Ganon yung lalaking in love ko inspired. Kaso medyo obsession at medyo nakakatakot yun, ikaw nang bahala kung papatulan mo ang ganon. Pero isa yun sa mga signs na in love sa'yo, ang lalaki na yun. At ang pangsyam na sign mga ka-inspired na in love sa'yo ang isang lalaki is, gusto kanyang makasama habang buhay. O pa mga ka-inspired, bakit naman kasi, bakit nga ba may mga lalaking nagpapakasal? Siyempre dahil in love sa'yo. Dahil mahal ka. Dahil gusto ka makasama habang buhay. Hindi pa ba yan senyales na mahal ka niya? O mga ka-inspired. Yung iba nga dyan talaga namang uh, tumanda na, dumami ng anak, mga apo, sila pa rin, okay pa rin sila. Siyempre mga ka-inspired, mahal ka talaga ng lalaki na yan. Ano man ang mangyari, kahit dumaan ang mga dekadekadang panahon, kahit na tumanda na, kahit kulubot, kumulubot na ang mga balat nyo at pumuti na ang mga buhok nyo, kahit na humina na ang mga tuhod nyo at mga buto ninyo, mamahalin ka pa rin niya at gugustuhin niya pa rin makasama ka habang buhay. Ikaw at ikaw pa rin ka-inspired sapagkat mahal ka ng lalaking yan. At in love siya sa'yo. At isa yun sa mga senyales na in love sa'yo ang isang lalaki. Gusto ka niya makasama habang buhay. Magpro-propose sa'yo, gusto ka niyang pakasalan, gusto ka niyang mapangasawa, gusto niyang maging kayo habang buhay, forever. Kung meron man forever sa mundong ito ay wala, naniniwala akong wala. Sa langit meron. Opo, mga ka-inspired.
Talaga namang gusto kanyang makasama habang buhay. So mga ka-inspired, yun lang po, no? Maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din po tayo sa iba. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po ang notification bell upang maging updated po kayo pag may bago po akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-iingat kayong lahat, mahal ko kayo at muli, be inspired!